Available na ito ngayon, itong salsagan na alog na may kasamang panlagay sa wallet. Ang salsagan na alog na ito, pag inaalog mo, ay meron kang mararamdaman na parang bilog o bola sa loob nito. Yun yung kanyang laman na tumigas. At uh, ito ginawa kong kwintas at pwede lang ito mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar. At ito nagagamit bilang pangkalatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Kasama na sa proteksyon yung pamigil putok sa lahat ng klaseng bala ng baril sa panahon ng may maminsala. Ginagamit lang ito pang proteksyon at hindi ito nagagamit sa mga uh, walang kabuluhan ng mga gawain. Proteksyon din ito sa lahat ng klaseng masamang espiritu. Proteksyon din sa lahat ng klaseng mga masamang mahika, kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pa. At binindisyonan kito pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika. At yung panlagay sa wallet na kasama nito ay pwede mo yung ipalaminate, gawing kwintas o pagsabay mo ito sa uh, pagdala nito dahil yun ay nakakatulong sa panahon pagdating ng gera.